Yun, what's up mga kaloko? Nandito na naman po tayo sa dagat. Mag-ano po tayo ng mga kalukuhan natin dito. <laughs> Kasama po natin si Katuto.
Yes, sir.
Papandaw po tayo mga kaloko ng bubo trap. At magluluto po tayo mamaya. Dan dan dan. Dan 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 dan. Sana po ay may madali po tayo.
Daming hipon sa akin dito, no? Ano pa sila kayo?
Parang may banas na. Uy. Oh, yan hipon oh.
Ano, hipon, no?
Oh, hipon oh. Mga kaloko. Uy.
Yan.
Anong klaseng isda to?
Simpaw.
Daming hipon oh.
Grabe. Ano kung huli?
Uy.
Let's go! Let's go! Sana makargadan ka, loko.
Tapos po mamaya magluluto po tayo.
<laughs> Sana may huli, no?
Sana. Pag may huli po tayo, matik.
Sana makargada ko.
<laughs> Mga kargada. Mana? Saan banda?
Diyan lang yan eh.
Pag ganun ba? Ay, ito na.
Nandyan? Malabo yung screen mo. Diyan?
Parang meron mga kaloko. <laughs>
Diyan? Baka meron.
Meron tilapia.
Uy, ano yun? Ano yun? Tilapia. Pumasok. Ano yun? Uy, masugpo. Masugpo, laki oh.
Saan?
Ayan oh. Ayan. Nakita. Buti mo. Dukutin mo yung sugpo. Sugpo lang yung nahuli. Kunin mo yung tilapia. Dali natin doon. <laughs> Dali natin doon.
Pandagdag.
<laughs> Parang natamaan to. Eh. Eh, andyan. Kunin mo yung tilapia.
Alright. Oh.
May huli kagad eh. Ito kaya. Wala. Kutin mo na lang kaya yung sugpo dyan. <laughs> Dukutin mo na lang kaya. Yung sugpo. Wala dito. Ayun na, dukutin mo. Dukutin mo.
Sugpo.
<laughs> Saan yun? Laki yun ah. Malaki. Yun. Kunin ko yung lagayan. Sayang yan. Sarap yan. Sarap ang sabaw niyan.
Eh, mamay mo. Pumasok ka.
Laki no? <laughs> Yun no? Isa lang.
Isa lang.
Isa pa dun. Tilapia. Hawakan mo na, kunin ko yung lagay na.
Maliit yung tilapia. Hindi kaya.
Malit ba?
Balik natin ulit ah.
Oh, balik mo. Yan yung isa. Diyan lang sa mababaw. Pwede na siguro dyan. Diyan, pwede na dyan. Balik muna ni Kaloko, tapos may isa pa dyan. Papantawin natin. Baka ano ko napantawin dyan, Martes.
Patagalin mo muna ulit.
Martes, no?
Oo.
Martes na umaga. Papantawin natin dyan.
Yes, sir.
Diyan lang yung isa eh. Baka may huli yun kasi nilinis ko yung kahapon eh. Isang sugpo pala.
<laughs>
May pangsabaw na.
Madadagdagan din yan.
Oo.
Abakan natin. Para bumaon.
Santeng. Diyan yung isa. Kapay mo dyan.
Tatalunan yung mga isda oh. <laughs> Ang sarap maligo.
May gamgam na.
Uy, tignan niyo naman mga kaluko.
Tumatalon-talon.
Mga talon-talon. Pero marami ngayong isda dito ah. Naglilipa na naman sila. Medyo paakyat na kasi mga kaloko yung tubig.
Diyan.
Ayun.
Diyan. Nandyan.
Oh.
Dali. <laughs>
<laughs> Uy, may isa.
May isa?
Maliit.
Tingin.
Ay. Ang grabe yung binilagay mong bato.
<laughs> Hindi, sakto lang yun.
Laki. Wala. Wala dito.
Wala.
Kabila, kabila.
Kabila.
Laki ng bato mo.
Isang sugpo na. <laughs> Ayos na yan. Sahog natin ito mamaya sa tahong. Ang dagdag.
May taong kasi mga kaloko si Katoto na nakuha.
Kaya,
Ba't walang pamato dito to?
naputol?
Uy! May isa!
Walang bato?
<laughs> May isa po!
Ate, tingnan nga natin.
May isa! May isa!
Malaki?
Ayun o.
Ayun. Uy, may sugpo.
<laughs>
Kaya mo dukutin?
Oh, daputin ko na yun.
Kaya nahawakan ko to.
Huh? Baka mayroon ka.
Natanggal yung bato. Nandyan yung bato eh.
Andun, naapakan ko.
Ano mo na? Ano? Ayos na. Lakas mga gat dyan. <laughs> Ito mo dalhin sa dulo. Siya. Siya, ayan siya.
Oops.
<laughs>
Ay.
Pulang-pula oh. Parang taba.
Taba yan.
Ay!
<laughs> Baliin mo, baliin. Baliin mo. <laughs> Baliin mo. <laughs> Ayaw ata magpakuha.
Ay, pakuha. Oh.
Baliin mo. Yan. Bakit dyan ka sa labas? Delikado yan. Delikado yan. Yan, hawakan mo. Baliin mo na.
Tanggalin na natin mga kaloko yung ano, sipit niya.
Sipit niya, delikado. <laughs>
Kanina naman natin ito eh, lulutuin eh.
Oo.
Alam mo ah.
Baliin mo isa, delikado yan. <laughs>
<laughs>
Sakit yan. Yan ang ganyang masakit na limango eh.
Masakit pa nga manipit yung mga maliliit eh, kaysa sa malalaki.
Oo.
Naabot niya yung ano ko.
Nakagat ka?
Yung daliri, yung hinlalaki.
Nakagat?
Medyo.
Sayang. <laughs> May sugpo pang isa.
Sayang tong kagat niya.
May sugpong isa.
Asan? <laughs> Ay.
Oh, yun oh, sugpo. Yun oh. Yan.
Labas muna natin to.
Oh, wala sila. Yan.
Oo, di ba? <laughs>
Oh. <laughs> Oh.
Isang sugpo.
Yun oh, sa sulok.
First sugpo.
Yan.
Ay, maliit to. Mm. Oh.
<laughs> Eh, balik mo.
<laughs> At least, may ulam.
Ulam na yan. Balik mo dyan yung bato eh. Kaya mong dukutin yung bato?
Saan naman?
Yan, babalik muna ni Kaloko.
Balik muna natin ito mga kaloko. Kailangan natin talian to.
Isanting mo no. Martes ko pantawin yan.
Antay mo muna.
Yan, paalam ka muna.
Ayun po mga kaloko. I-ano lang po muna natin to. <clears throat> Ibantingin muna natin to. I-ayos muna natin. Yun, let's go!
Let's go. Abangan nyo po pagluluto. Let's go.
Start na tayo.
You know? Yun.
Aray ko.
Aray ko, balbon.
<laughs>
Ano, pabuo. Kamatis.
Yan. Habol-habol yung sabaw natin nito.
Oo.
Sarap ng paghigop ng sabaw.
Umangin din po.
Sarap ng hangin eh.
Pagkain, pagtapos kain, sarap matulog.
Durugin na natin itong kamatis para magpulang-pula talaga yung sabaw niya.
Yan, mekos-mekos na yan. <laughs> Mekos-mekos na yan. Yan na yan, mekos-mekos na yan. <laughs>
Lagyan na natin itong ating
Yan. Yan.
luya.
Yan.
Ano?
Ito, siyempre, yung tahong bumaba na. <laughs> Yung alimango.
Lagyan na rin natin itong ating
Ayan, okay. Ano mo na.
lobat ka. Yun. Lagyan na po natin ng patis bago natin sabawan.
Yun. Sarap. Paminta. Yung alimango, baka mahuli. Ilagay mo na yung alimango.
Ay, dapat nga pala, yan pala na una, no?
Oo, ilagay mo na.
Alimango sa dagat.
Yan na, ilagay mo yan. Malaban nata. Ilan? Dalawa?
<laughs>
Pati sipit lagay mo, sayang yan. Yun ano. <laughs> Kumukulo na, kumukulo na. Ay, mga hipon ba yan? Buhay pa. Ah, lahat mo na yan. Seafoods yung ano namin yan. Tinatarget ni Kaloko. Sarap ng seafoods, no? Uy!
Relax lang. Yun o.
Hindi mo tatakbo ko. <laughs>
Baon mo. Baon. Mainitan yun siya.
Lagyan natin tubig.
Oo. Yung tubig.
Yung kamay ko nga din, walang pwersa eh. Yan na, tag-uumapaw.
Yan. Yan, ayos na yan. Nakatas pa yan.
Dalawa lang naman tayo eh. Takpan po muna natin ano.
Oo.
Saglit lang. Ayos.
Sa ano ba yun?
Ano ba?
Sa Nova meron yan, no?
Yan, kain na po tayo mga katuto, mga kaluko.
Ano po? Kunin ko muna yung kutsara ko.
Sige.
Kain na po, kain na.
Kain na ako.
Kailangan talaga 9, no?
9 dapat na.
Kaya mga vlogger na ano, 9 gamit nila. Pang sisid.
The best talaga yung 9.
Kaya yung 13 ngayon, wala no?
Oh.
9 ang 13 ngayon, no? Maganda din 13.
Hindi ko alam. Pag ako bumili ulit 9.
9 ano? Kain po, kain po.
Kain.
<laughs> Mangko saboy.
Ah.
Kami mo na yun.
Ayun na.
Hindi ko pa sabaw.
Oh, isa tayo.
Eh, tagalin mo na yung dalawa. Sawa na ko yun. Yun, kain na po tayo.
<laughs> Kain po tayo.
Amen. Kain po.
Ay, abaw.
Ah, sarap. Lami. Kain po. Kumuha ng ano? Kalaba?
Ito ba? Saan?
Doon.
Ngayon? Hagis mo ako.
Kain po. 9 na lang bilhin ko.
Tingnan mo sa Nova.
No, ano?
Sarap ng seafoods.
Ewan ko sa mga store ngayon ng ano, GoPro kung may 9 ba.
Check natin sa Nova, no? Pag ano, baka pupunta ako. Mga ano na siguro. Chinese New Year na. Yung ano, gamit nila ngayon, DJI, no?
Yung iba. Magkano ba DJI ngayon?
12 daw.
12?
Mahal no?
Maganda naman.
Ganda.
Yung action?
Ano? Idodo eh. Gamit na. Yung labas ng 9, no? Yung sa'yo 9, di ba?
Baka kasi ano na rin yung 9 eh.
Peace out.
Peace out na eh.
Nandyan pa nga yung 8.
Sa mga store ba?
Oo.
Sa mga online, mayroon yan kasi binibenta na nila yan eh. Mga second hand na yan eh. Pero kung mga brand new, mahirap na yun.
Pag ano, mga gala ko doon. Malig eh. Parang idea. <laughs>
Pag wala talaga, action na.
12 no. 12 na, alam ko 12 na. Pero sugbok na yung GoPro sa pangbablog, no?
Yung mga bagong GoPro kasi parang pangit eh.
13, no?
8 saka 9 talaga maganda. Kay Master Bong kayo, magkano yung ano niya? Action na yun.
Isa-isa tayo ng bili niya. Bago pa. Huli na nag-sell eh.
Brand new.
Kanin.
Baka may lalabas na naman kasing bago eh.
Meron yan. Nag-upgrade. Upang vlog 9. <laughs> No. <laughs> Nabusan. Pag makaluwag-luwag.
Baka binintayan to dahil may diferensya.
Ba? Pagpunta ko kasi noon, wala akong dalang memory. Hindi ko nasilip, no.
Dapat siya mo.
Bakit pag ano mo, hindi mo magad maano yan, huli na.
So pagkabili mo ng ganyan, open mo siya, patagalin mo. Huwag mo muna bigay yung pera. <laughs> Meron ako dati nakita sa marketplace eh. Pinoy siya, may-ari. Pero hindi ko inano eh. Hindi ko binili.
Yung sa akin dati, di ba? Yung binili ko sa'yo, maganda naman, di ba?
Filipino may-ari yun eh. Babae.
Ah, pag babae, ayos lang. Hindi pa ganun gamit. Alam. Kailan kami mo sando?
Ilubog-lubog mo kasi yun eh. Ano unang lubog mo? Walang cover yan?
Ang cover. Nag-umpisa na yan, nabasa siya ng ulan eh. Salubong siya sa ulan, yung may butas, sarap. Kanin.
Yeah. Tulo pawis ko ah.
Sarap ah. Salamat po. Muli po, salamat. See you po sa next vlog.
Thank you po sa inyong lahat.
Mukbangin lang po namin to. Bye-bye. Suyo.